So yun nga mga kamag-anak ko, yung John chapter 1 verse 12, pag tinanggap niyo si Jesus Savior ng buong puso at sinampalatayanan, sabi sa Bible verse po na yon, tayo ay naging anak na ng Diyos. At ang anak ng Diyos mamumuhay sa kabanalan at pinapalo ng Diyos pag nagpapatuloy ka sa kasalanan. Yan ang mga binago ng Diyos, no? At hindi niya pwedeng sabihin nasa Diyos siya tapos nagpapatuloy sa kasalanan. Wrong yun. Ano, hindi pa siya yun talaga sa Panginoon. Kasi ang nasa Panginoon, ang anak ng Diyos sa Panginoon, binabago ng Diyos ang buhay. Yan ang alam ko sabi sa Biblia. Ano? Susunod naman yung Ephesians 2:8-9. Sabi doon, "For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast." So yung kaligtasan tinanggap natin, mga kamag-anak ko, ay biyaya lang ng Diyos na ligtas tayo sa impyerno through faith kay Jesus. Hindi sa ating mabubuting gawa. No? Para wala tayong maipagyabang sa Diyos. Wala sa ating effort galing. Ang kaligtasan ay galing sa Diyos, biyaya. Ang doctrine niya ni God sa Bible na saved by grace through faith alone to Jesus Christ our God, no? Kaligtasan ay biyaya lang. Biyaya lang, naligtas ka sa impyerno habang buhay, nahabag awa ng Diyos through faith kay Jesus. No? Gawa ng Diyos, hindi natin. So, yun, grace ni God ang kaligtasan. Kaya wala maipagyayabang ang tao sa Diyos sa kaligtasan. Dahil galing sa Diyos, no? Wala siyang isusumbat na kesyo ginawa ko to, kaya dapat ligtas ako sa impyerno, sa langit ako. Hindi ganun. No? Salamat.